Alam na natin pag revol- yung sabi niya debola, so revolver yon. Uh, chinek niyo na po ba sa F E U? Uh, pero bago niyan, sa kapulisan sa inyong lugar, meron pang nagmamayari ng revolver?
Wala po, sir.
Wala nang gumagamit ng revolver ngayon sa P N P?
Sa Yes, sir. nine millimeter, sir, yung.
nine millimeter. Pero did you check sa F E U kung meron man within, say, uh, ten kilometer radius na nakaregister, nakalisensya na revolver, anything, twenty-two, thirty-eight, three five seven sa F E U, did you do, do that? Chinek nyo?
Sa list po, sir, lang, ah, sa municipality po, sir, ng ah, Paluan, wala pong record, sir, ng ah, revolver, sir.
Hindi, pero nag-check kayo sa F E U.
Not yet, sir.
Na-check. Bakit hindi nyo chinek?
Ah, yung ah, evidence, sir, na ah, hinihintay po namin na kung ma-recover, katulad po, sir, ng mga
Hindi eh, kasi sinabi na nga niya eh. O wala kayong nakita, di ba? At least man lang you did something. Wala kayong nakitang tingga. Wala kayong nakitang, uh, walang narinig na puputok. Wala kayong nakitang tire trucks going to that farm na sabi niyo maputik. So in the absence of that, at least nagbigay siya sa inyo ng magandang clue na nung pumutok, umikot. So revolver yan, you agree? Kasi nine millimeter, hindi naman umikot yun, di magazine yun, di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
So kaya nga sabi ko, sana matik na nung malaman nyo, di ba nalaman nyo na sina-, dinescribe nyo sa inyo na revolver?
Yes, sir.
O, sana chinek nyo na agad sa F E U kung sino ba, o sa buong ano na, municipality na, ang nagmamay-ari ng thirty-eight revolver, twenty-two revolver, or three five seven. Ilan bang revolver na baril na meron? twenty-two, di ba meron revolver?
Ah, three five seven, sir.
three five seven?
Yes, sir.
Sorry. So walang twenty-two na revolver.
Wala, sir.
So three five seven, correct? I stand corrected.
Yes, sir.
three five seven and thirty-eight.
thirty revolver caliber.
May, okay. May, may Senator Tulfo, meron na ring revolver ngayon na nine millimeter ha? Ginagamit ko sa competition.
Ah, meron na rin.
Revolver nine millimeter ang bala. Meron ding uh, forty-five na revolver. So halos lahat na ng rounds merong revolver.
Ah, ganun ba?
Oh.
I don't know that.
Yeah.
So, Dodong, anong kulay ng baril? Tumatatanda mo?
Maliit lang po. Ano, mahaba po.
Ah, ano ko? Ah, mahaba, three five seven yon.
Po, ugma po.
Ah, hindi, pag three five seven pala, may maliit. thirty-eight siguro. Anong kulay? Ah, anong, anong kulay?
Itim po.
Itim.
Senator Tulfo, if I may, lahat ng revolver, ha, karamihan, ha, uh, walang record dyan sa F E O dahil karamihan ng revolver na gamit ng mga tirador, puro yan mga paltik, made in Danao, Cebu, or made in uh, uh, kahit saan-saan ginagawa yan. Kaya karamihan sa revolver, pag yan ginamit ng tirador, wala talagang record sa F E O yan. Paltik yan. So yung, yung hinair na tirador na yon, kung pananakot lang ang habol niya, Sigurado ko, small time yun.
Pa- yes.
Kaya yung five thousand lang bayaran, kakagat na yun.
Hindi.
O ten thousand, kakagat na yun.
Hindi. Pa, pa, para sa akin, uh, Mister Chair, yeah, tama ho kayo, Senator Bato.
Si revolver.
Hindi po professional yung taong yon. Kasi kung professional yun, professional hit, exactly. So kung pananakot lang, this person, madaling mahuli to eh, kung tutuusin. Kasi hindi siya pro eh. Hindi malinis magtrabaho to. Yun nga lang, medyo hindi masyado thorough yung ginagawa investigation ng mga pulis. So kaya hindi pa talaga matumbok exactly kung sino identity nito. So p- pwede rin kasing nagmamayari ng thirty-eight caliber na for collection purposes, meron talaga mga Smith and Wesson, di ba? Ah, baka may sinabi rin yung taong yon at hindi naman talaga mamatay tao, nananakot lang. So, yung ginagawa niyo pong investigation so far, nasa ano po kayo? Tungkol po dun sa ambush.
Open your mic. Then after si Senator Tulfo, Your Honor, si Senator De La Rosa and then Senator uh, Estrada.
Dalawa na lang po.
Ah, information gathering, sir, sa mga additional witness, sir, na posibleng makatulong, sir, sa investigation, sir.
Okay. Last two. Um, was that the first time na mangyari sa lugar na yan, na, yan, na may nangyaring uh, panluloob? Isama natin kasama panluloob, akyat bahay, o pananakot, panunutok, sa record ng, ng kapulisan sa buong lugar.
From
Meron ba kayo natala na may nanutok?
sa record, yes, sir. Ah, this year twenty twenty-three, sir, ang crime incident lang po namin sa Municipality of Paluan, sir, is uh, three incidents, sir. Pangatlo po yan.
Doon sa,
From January, sir, to uh,
or even the previous years, wa- wala ba kayong natala na nanutok ng baril, na nagpaputok?
wala po, sir. Wala din po, sir.
Wala. Ibig sabihin, kra- napaka...
Yes, sir. Peaceful po, sir, ang bayan po ng Paluan, sir. From January to date, tatlong kaso lang po ang nangyari.
Yung- Ano yung dalawang kasong yon?
Ah, that is murder, arrested po namin, sir, yung tao.
Okay.
Pangalawa, sir, vehicular accident. Yan po, sir, yung pangatlo.
And the previous year?
Previous, sir, mga four, four incident lang, sir. Peace.
Ano po yung four incident?
Ah, more on accomplishment, sir. Ah, illegal logging.
Okay, wala yung baril.
Negative, sir.
Okay. Sige, yun, last na lamang. So, ano lang, ang gusto ko sana mangyari, ah, balikan niyo po yung crime scene, i-process niyo, magdala kayo ng metal detector para malaman niyo kung anong klaseng baril yung talagang totoong ginamit, yung tingga. Para magagamit din later on, pag na-recover yung bul- baril, pwede i-match yun sa forensic.
Yes, sir.
Salamat, ah, Mister Chair.